Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, fourteen ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Matías, ang Apostol. Kamusta? Si San Matías ang Apostol na pinili upang pumalit kay Judas Iscariote matapos ang kanyang pagtatraidor at kamatayan. Ipinapahayag ang pangyayari sa mga gawa ng mga apostol, Kabanata one, versikulo fifty-seven to twenty. Matapos ang kamatayan ni Judas, naramdaman ng mga apostol ang pangangailangan na pumili ng kapalit upang kumumpletuhin ang grupo ng labindalawang apostol. Nagdasal sila upang ipakita sa kanila ng Diyos kung sino ang pipiliin, at nagtapon ng mga hagis at nahulog ang tadhana kay Matias. Kaunti lamang ang alam tungkol sa buhay at ministeryo ni San Matías pagkatapos ng kanyang pagtatalaga bilang apostol. Ayon sa tradisyon, ipinangaral niya ang Ebanghelyo sa Palestina at marahil sa Ethiopia bago masaktan. Sinasabi na siya ay ibinato sa Jerusalem o ipinako sa krus. Narito ang isang panalangin na inilaan kay San Matías. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Matías, na pinili upang maglingkod bilang apostol sa iyong simbahan. Bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang panalangin, ng biyaya na tapat na sundan ang landas na iyong itinakda para sa amin. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at pagkakatiwala ay magbigay inspirasyon sa atin sa aming sariling Kristiyanong buhay. San Matías, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Miguel Garicoitz, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.